Ayan guys, may grasya dumating sa amin. Ngayong hapon, may grasya dumating. May nagbigay ng pagkain. Ayan ay birthday ni Renz. Happy birthday, Renz! Ayan, tingnan natin. Oh, wow! Ano itong luto ni Tita Lori? Puto. Puto na malaki na. Wow, mainit-init pa. Tikman mo na. Queenie, bigyan mo si Queenie. Mainit-init pa. Sarap. Salamat, Lord. Naku, namimiss ko talaga yung puto mo, Lord. Yung puto. Sarap. Mainit-init pa. Itong isa. Wow, spaghetti. Ang sarap ng puto mo, Lord, talaga. Bilib talaga ako sa'yo magluto. Ito ngayon, guys, sa aming dinner namin. Hindi na kami nagluto. Thank you, Renz. Happy birthday. Ang sarap ng spaghetti pag gutom ka. Ayan, masarap yung puto ni Tita Lori na. Tira mo si Tito Asoy. Masarap ang puto. Malaking puto. Ay! Ang sarap, Lord, ng puto. Very good.
Kumain ba yung aso?
Konti lang, nak.
Anong oras?
Alas 4. Masarap. Thank you, Lord, sa grasya. <laughs> At saka sa ano, sa paghatid kay Renz. Happy birthday, Renz. Sarap ng handa ni Renz. Puto at saka spaghetti. Mamaya na kami kakain, dinner namin. Ayan, Renz. Ayan ay hinatid pa ni Renz. Mamaya na namin kainin to dinner namin. Hindi na kami magluluto.